So what is up mga kamods? Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi. Anumang oras mo ang pinapanood to, ako pala si Mong ng modchie Works. Bakit nga ba may hagok o wala sa tono ang mga FI? Simpleng kadahilanan lang yan. Offset ang reading ng ating mga sensors o wala sa tamang parameter o parameter voltage ating TPS. Ngayon, paano ba natin mababalik sa tamang TPS voltage o parameter ang ating mga sensors na walang diagnostic tools? At gagamit lang tayo ng simpleng tools na katulad ng multimeter, lalo sa mga baguhan o sa mga wala pang pambili ng diagnostic tools. Ang ituturo natin ngayon is paano nga ba magbalik ng TPS angle or TPS voltage at maibalik natin sa tamang parameter. Dalawa lang yan, DIY na destroy it yourself or do it yourself o tinatawag nating ayos o ISUS. At para ito sa mga mekaniko na wala pang mga proper tools pero buo ang puso nila sa pag-aayos ng mga makina. Ang masabi ko lang, sipagan nyo lang at mabibili nyo rin ang mga tamang tools, a proper tools ng ating mga mekaniko. Ang masabi ko lang, lalo sa mga Ilocano, nakuha ko to kay Lloyd D ng JJR Work. Shoutout pala sa'yo, Paps! Ay ang anus! Anus-anusan lang tayo. Maala tayo met tikayat tayo to. Ayo! Tara, simulan na natin! So yung mga kamods, ganito ang pag-tune ng TPS, lalo kapag naglilinis kayo ng throttle body. Ito, kinukuha na natin yung TPS volt around, kita ba? 62 to 69. Pero paano ba ginagawa kung wala kayong diagnostic tools? So ayan mga kamods, yan, check natin via multitester. Bali, ang tutusukin nyo lang dyan is yung yellow wire. Gamit kayo ng perdible para hindi nyo masira yung pinaka-wire. Tusukin nyo lang yan gamit ng perdible. Tapos yan yung tutusok nyo. Ano yung nakalagay dyan? Bale, ito yung positive, tapos negative yung sa may battery. Ang kuha natin sa diagnostic is 53.
53 tayo.
Ayan o.
54, malapit na.
54.
Tapos dito,
53.
53 naman.
Ayan.
Ayan.
Ganyan yung mag-manually check. Dapat alam nyo yung mga volt parameters ng mga stock, mga sensors para maibalik nyo. Bale, ang pinaka-basic lang naman na kailangan natin na malaman para makuha natin yung pinaka-idle niya at tamang pasok ng stock ng injector o gasolina na nakaset sa mismong ECU is makuha nyo yung tamang position ng mismong throttle positioning sensor. Ito. Ito yung ina-adjust-adjust natin. Taas, baba, taas, baba. Para makuha na. Tignan mo doon. Tignan mo yung voltahe kapag ginagalaw ko. Ayan. Dapat makuha nyo yung 62 Ayan, subukan natin 64.
Gumagalaw din.
Dapat makikita natin dito sa multimeter is, ano yan, 64? O, 66 naman dyan.
66 naman.
Okay, paano? Kasi meron siyang konting, ayan, oh, may konting galaw.
Discrepancy lang.
Pinaka TPS niya. Huwag dito ang adjustment ng idle. Always wag dyan ang adjustment ng idle. Kasi ang ina-adjust nyo dyan is yung TPS. Ito yung idle, yung itong knob. Sa mga NMAX naman, is ano yung gamit nila doon? ISC, idle speed control, yung on nag-auto adjust siya.
ISC.
Ngayon, babalik lang natin sa pinaka-setting niyan. Basta ang masabi ko sa inyo is dapat magre-range siya ng 62 to 69. Okay, katulad nito. At kakatapos namin kargaan, which is ang kargaan nito is 182cc RS8. Ngayon, nagpalit din siya ng total body at TPS. Ayan. Kailangan natin calibrate at kukunin yung voltage ng parameter kung tama ba yung kanyang voltage sa kanyang TPS. While dun sa ISC is naka manual ISC na siya ngayon. And katulad dito, TP Pits Bike ECU. ABS for Aerox. Ayan. Kung titignan natin, ang TPS value from minimum or from close is 0.66 ang kailangan natin makuha, 0.66 volt, while sa max naman of full throttle is TPS voltage at max is 4, nag-range siya ng 4 volts. Pero kung titignan natin, ang nare-read ngayon niya sa kanyang ECU is around 0.43. Yan yung i-adjust natin para makuha natin yung value na 0.66. Yan. Set natin yung parameter muna. For example, i-rev ko to. Makita nyo tataas yung voltage niya. Ayan. Ngayon, ang kailangan natin makuha is 0.66. Around dyan. Pansin nyo, yung range niyan dapat is 0.62 to 69. Kung papansin nyo, 0 pa rin siya kahit nasa 63, 62 na siya. Pero ang gusto kong kunin ni Pits Bike dito sa mismong parameter niya, o kailangan natin makuha is 0.66. While sa ibang mga unit naman is magre-range sila, lalo sa mga Yamaha, is 0.62 to 0.69 volt. Tapos sa full rev naman niya is minsan is 3.8, 3.9 to 4 volts.
So ayun mga kamods, sa pagbabalik ng ISC or Idle Speed Control, ito ay applicable sa NMAX version 1, NMAX version 2, Aerox version 1, Aerox version 2, MXI 125, and MSI 115. Always i-double check nyo muna kung anong itsura ng ISC natin. Okay, dalawa po kasi yan. Example lang natin to kasi wala akong pang version 1. Okay, kung titignan natin malapitan, ito. Kapag medyo mataba, yan po ay pang version 2. Iba pong bilang dyan. At kapag medyo tapered naman niya is patulis at maliit yung dulo, ito pa ay pang version 1. Okay, paano natin ibabalik ito sa tamang parameters niya o tamang idle nito? Okay. Kung titignan natin, ito ay pang version 2. Okay. Kapag version 2, ang bilang nito ay titignan muna natin yung pwestuhan nito. For example, slightly slant na ganyan. Magsisimula tayo kung ganyan nilalagay. Ganyan ang pwesto. Okay? Then, titignan natin from close, dapat meron siyang konting space. Ito. Hindi dapat siya mahihirap luwagan. Dapat around meron siyang 0.2, 0.3 mm kung masusukat nyo po yung inner nito. Then, from there, we'll start counting 6 full turn. Okay? Okay, baseline natin is ito. Ayan. Magbibilang tayo ng 6 full turn. Paluwag yan ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Dapat ganyan ang makukuha nating space sa ibaba. Then, ibabalik na natin yung spring dyan. At lalagay din natin, wag na wag niyong kakalimutan yung o-ring. Kapag wala yung o-ring na yan, mas madaming hangin papasok, mas mataas ang idle natin. Tapos, kung titignan nyo sa pinakaloob na yan, is meron siyang lalatagan talaga ng spring. Hindi pwedeng paliko o tupido. Dapat perfect na pasok na pasok yan. Babalik natin ganyan. While, other hand, kapag version 1 naman ang gamit nyo, katulad nito, is tapered siya na mas manipis, is 3 full turn. Kung kanina, 6 full turn, ito naman is 3 full turn. Okay. Ang rule naman dito sa ISC is always kapag mababa. Ayan. Pag mababa po yan, o sarado dito sa pinakababa, mas madaming hangin papasok, mas mataas ang idle. While kapag pabuka naman to at sasarahan niya yung butas doon sa ISC natin, ang mangyari dyan is bababa yung idle dahil re-restrict niya yung hangin na papasok dito sa butas. Ayan. Mga kamods, idagdag na rin natin dito yung mga merong Idle speed control na screw. Ayan, ang tawag dito idle speed screw. Dito yung i-adjust natin yung idle niya. Ilan ba ang ikot from close? Ito ay applicable to sa mga unit na may ganito. Okay, from close is o-open nyo siya 1 full turn to 1.5 turns. Dapat tataas na yung idle niya. Yun yung standard nila. And isa pa, kapag maglilinis kayo ng throttle body, is always dapat tatanggalin nyo lahat ng sensors. Dahil dito, sa mga ganitong unit na to, is sensitive siya. Kapag nabugahan nyo yan ng pressurize, ng hangin, gamit kayo ng ganito, eto, FI cleaner or yung spray, is always tanggalin nyo lahat ng mga sensor. Huwag na huwag nyo pong bubugahan sa mismong butas nito kasi may tendency na maitulak niya yung mismong spring at pwedeng matupi. Matupi or maiba sa tono. Kailangan tanggalin lahat ng sensors para malinisan nyo. Kasi umiitim po ito, ayan yung nagbabago ng idle natin at nagpapagasto ng gasolina natin dahil walang masyadong hangin na pumapasok. Ayan. And one thing is always check nyo din yung throttle body. Always close position po o makikita nyo dapat walang singaw o walang butas kayo makikita kapag tinapat nyo sa araw. Always close po yan para makuha nyo yung tamang TPS voltage niya. From close, yan, magbibilang na po tayo. Iba-iba pong unit ha, pero itong sa Yamaha, itong example natin, is nagre-range po yan ng 62 to 69. Ayan. Dapat makuha nyo sa mismo kapag tinusok nyo yan, o pag kukunin nyo sa multimeter, is makukuha nyo yung 62 to 69. 0.62, 0.69 volts. Tapos kapag full throttle naman, dapat makakuha po tayo ng 3.98, 3.84 or to 4 volts, 4.0 volt. Ayan po. Again, dapat ang makuha natin from close is 0.62 to 0.69 volt. Tapos kapag full throttle naman, at least makakuha tayo ng 3.84, 85 to 3.90, 95 to 4.0 volts. So ayun mga kamods, yun po yung pinaka-pinaka kailangan nating malaman para maibalik natin sa standard parameters ang mga sensors nito at hindi siya mag-check engine. Pero kapag magbubura po tayo ng mga errors, kasi meron ding mga history errors ang ating mga motor, kailangan talaga natin ng diagnostic tools. Pero kahit papano, para maibalik nyo lang ng maayos at hindi siya mag-check engine at pwede po kayong maglinis ng DIY or sa mga mekaniko na wala pang Proper tools na katulad ng diagnostic tools is number one is dapat meron po tayong multimeter. Kahit naman meron tayong diagnostic tool, kung wala naman tayong proper training para malaman ang tamang parameters at mga voltage nila, wala din kwenta. Kahit pa mekaniko natin o mekaniko nyo is merong diagnostic tool, kung hindi naman niya alam yung mga tamang parameters at paano ibalik sa tama ang mga parameters nito, ay wala din tulong ang diagnostic tool. Ayun. Mas magandang meron kayong basic knowledge muna para kahit papano, kahit wala kayong diagnostic tool at kahit nasaan kayo o masiraan kayo sa ibang lugar, is meron kayong knowledge about sa mga standard parameters ng ating mga sensors at maibalik natin ng maayos. So ayun mga kamods, sana may natutunan kayo kahit papano. Hanggang sa muli, paalam! Ayos!